Sinisid nga ni namin yung mga naglalaglagang Indian mango sa ilog.
Magandang araw, guys! Ari nga palang video nga re ay kadugtong laang din nung video na in-upload ko kahapon kung saan nanguha kami ng buko at naligo kami sa ilog. At dahil nga medyo babad na nga ni kami sa ilog ay nakaramdam na din kami ng gutom. Kaya nga nagkayayaan na nga kaming manguha ng Indian mango dini sa puno nila Ninang Maricel sapagkat naubos na nga ni namin yung bunga ng puno nila Tito Orlan. Baka nga mapapansin nyo nga guys kung bakit sa ilog inilalaglag yung mga Indian mango halip na sa lupa. Ganito po kasi yan. Yung pinsan ko po kasi na si Kate ang umaakyat ng puno. At dahil nga ni maliit ang kanyang mga biyas ay hindi niya po abot yung malalayong bunga ng Indian mango.
Wow.
Kaya naman ang kanya nga pong ginagawa ay yugyugin na lamang po yung puno para maglaglagan yung mga Indian mango. At ayon nga po yung dahilan kung bakit sa tubig naglalaglagan yung mga Indian.
Wow.
Sinabihan ko na nga ni aring mga batang are na mag-ingat-ingat nga at wag munang lalapit hanggat hindi pa nalalaglag yung mga bunga. At kako nga ni nasa halip sa tubig lalaglag yung Indian ay baka nga ni sa mukha nyo ay bukol talaga. Ako nga rin ay nakisali-sali na at parang enjoy na enjoy nga aring mga batang are sa paninisid ng bunga ng Indian. Kaya nga sabi ko sa aking pinsan na si Althea, kami iyong videohan nang ikaw naman ay may ambag. Uy, wag ganun. Ako nga ni ay nagsisigaw na dyan nung time na yaan at pagbaba ko nga din sa pantalan ay ang dami nga nilang nakuha. Ay aray ko po, puro hilaw naman eh.
Wow.
Paano ba namang hindi mga hilaw ang makukuha? Yung mga lutang lang ang kinukuha at yung mga hinog ay nagsilubugan na nga ni. Sa prutas na ari nga pala guys, malalaman nyo kung hinog o hilaw ang isang Indian mango pag ito ay lumubog sa tubig. Pag lutang naman ang isang Indian mango ay ari po ay hilaw pa. Ay ang nangyari nga ari yung mga batang ari, yung mga lutang lang ang kinukuha at yung mga lubog ay wala na, babay na.
Wow.
Kaya ayan, puro hilaw ho ang aming nakuhang Indian mango. Pero wag po kayong mag-alala at yan po ay kinain din namin. Isinawsaw na lang namin sa toyo na may asukal. Ay ang sarap.
Wow.
Hindi ko makita! Ay, puti ka, ang baba lang pala. Hindi ko makita! Huwag mo na yugyugin, nahuhulog yung mga hilaw!
Wala!
Ayun na oh!
Ah! Uy!
Ba't umiyak si Dindin?
Bakit nga gaho umiyak si Dindin? Ganito ho kasi ang nangyari. <laughs> Ay diga nga ho, puro hilaw nga yung nanlalaglag. Meron nga ho siyang nakuhang isang madilaw na. At dahil nga ho pasaway nga tayo, ay hindi po tayo pwedeng hindi magpapaiyak.
Wow.
Kaya naman akin nga hong inagaw at aking kinagatan ay ayon, palakat ng iyak. Pero bati na ho ulit kami niyan. Lipat naman tayo din sa aking taga-video. Ay gusto ng moment? Sige, bigyan kita ng moment. Ariga oh.
Yung lutang! Abot mo nga sa akin tsinelas ko. Tara, kahit isipin natin.
Oh yes.
Oo.
Mamaya may ako ng tao dito, marami ba?
Wala pa talaga.
Yung abot mo na lang, Kit.
Sayang, mang hilaw.
Saan ko lalagay ito?
Ano? Masarap din yung hilaw, ha?
Dito siya
Ayan, oh, ang daming hilaw. Oh, sayang na.
Kuhaan ko na. Kawawa ako nag-akyat.
Huwag mo na kasing yugyugin, Kit. Huwag mo nang yugyugin.
Ere, oh, madali lang ako, ha?
Akin na, kaya bigyan mo kami. Nakuha na? Oh, diyan. Ayan, lubog. Ayan! <laughs>
May nakuha ako yung naglaglag.
Tapos.
Ate Angel, Ate Gigi lang.
Okay na to, okay na to.
Asan ka?
Hindi na eh, sa baba mo. Puti ka! Puti ka! Wala itaas!
Sabi mo, saluhin mo.
Paano masisid ako?
Sambot!
Wait lang, nalunod ako. Nalunod ako, puti ka.
Sabi mo, saluhin.
Wait lang kasi. Bebe, lagay mo nga doon. Bupalay mo doon sa mga hilutang ha. Ge!
Oh, hiwalayin mo to, chika, ha? Ala!
Ayun pala, sa gitna yung isa.
Ge! Isa-isa lang. Sisili mo! <laughs>
<laughs>
Masakit sa mata! Wag! Huwag mo yugyugin!
Ah!
Dalawa yon, dalawa. Isa pa. May isa pa dyan, sa gilid mo dyan.
Ha? Ita?
Dito, hindi, hindi! Dito, dyan, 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 dyan.
Ano?
Ayan. Huwag mong yugyugin! Oh.
Tama na, ang dami na.
Ay, hindi naman natin makakain na yan, hilaw.
Malaki to, oh! Malaki to, oh!
Oh,
Sayang wala
Ako na lang to.
dali.
palupitan lang nakikita-kita din eh.
Huwag yan, mga bubot!
Ay, wag mo. Hindi mapuput yan!
Bubot nga! Ayun na dyan. Ayun na, palutang-lutang. Wag na yan, bubot. Wag na, Ket. Wag na, wag na, wag na, wag na, uy!
Oh, uy!
Dadalhin mo yung hilaw?
Hindi.
Yung mga hinog, ha?
May hinog yan doon.
Asaan?
Ito.
Ulit pa.
Tatlo na yan.
Tama na.
Tama na yan?